Yo guys, it's me, Jason! Here we are for another vlog! So for today's video guys, ay nandito ako sa bed namin. So guys, ichichika ko sa inyo kung saan nga ba kami nagsimula na mag-alaga ng rabbit. So kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe to my YouTube channel, guys. Okay, so simulan natin sa ina ni Carrot, guys. Magsimula tayo sa ina ni Carrot, guys. Nabili ng manoy ko at manoy ang tawag namin sa tito ko. Tito ko siya. And then manoy ang tawag namin sa kanya, basta ganun. And then guys, binili siya noong 2021. And then siya yung first rabbit namin. May magbigay sana sa amin ng lalaki, guys. Hindi pa namin yon alam na babae pala siya. So, hindi namin tinanggap kasi lalaki daw, ganyan, ganyan. And then guys, may nagsabi sa amin na, "Hala, babae yung rabbit niyo." Yun, binabhan si yung rabbit ni Manoy. And then, yun, ang first anak niya, patay because hindi namin alam pa yun kung kailan manganganak. And then, kinagat ng aso yun. Kinagat ng aso. And then, pangalawa, yung nag-vlog ako and doon ako pumunta sa Guavahan. And then, pag silip ko doon, malalaki na sila yon. Pangalawa. Pangatlo, sila Carrot. Pang-apat ay yung gray. Ay, hindi pa. Basta madami na siya anak. Ganon. And then, nanganak din si Carrot. And then, guys, ang kapatid ni Carrot na iba, yung sa kapatid ko, at saka sa mga dalawa kong cousin, ay binenta doon. Kapitbahay lang namin yon. And then, guys, binili nila. And then, yun. And then, guys, si Carrot na naman tayo. Okay, first anak ni Carrot yung isa, namatay, guys, because kinagat ng insekto. Hindi namin alam kung anong nakakagat sa kanya kasi madaming ants doon. And then pangalawa, yun, patay lahat. Six sila, guys. Six sila lahat. Patay. Pangatlo, sila ngang Moon at saka si Panda. Then pang-apat, isa din patay pero mahaba siya, guys. Kasi nanganak siya doon sa, di ba, paanakan niya. Yun, in-explain ko na sa inyo na doon nga siya nanganak na malaki. And then guys, doon siya guys, pag jump niya doon sa kabila guys, pag jump niya, doon namin nakita yung anak niya. And then guys, yun na nga, and namatay na nga. Yun guys, ang explain ng lolo ko guys ay Manganganak si Carrot ng 24. 24. And then, nanganak siya ng 27. Nanganak siya ng 27. Kasi sobrang laki. Ay, sabi ko, "Pa, kailan ba yung manganganak si Carrot?" Ganyan, ganyan. And then, sabi ng lola ko, ay, sagot, sabihin mo kay Carrot na kailangan ba siya manganganak? Sabi ko, joke lang. Na ganyan ako, guys. And then, sabi naman ng lola ko, hindi daw alam. Because, ang sabi nga ng lolo ko ay 24. And then, hindi nga siya nanganak. And yun, patay. And then, guys, ngayon, guys, nanganak naman ang ina ni Carrot, guys. And then, yun na nga yung isa. Buti na nag-vlog tayo. Kung hindi tayo nag-vlog nun, mare, patay. Kasi nagkukutkot siya, guys, and patay yun. So, kaya nakita natin, pero umalis siya. Doon na natin nakita. So, guys, hindi ko napansin sa first. Nakuhanan ko pala siya na hindi ko napansin. And then, pag move ng camera, ay doon ko na napansin, guys. And then, yun na nga, nanganak na naman siya. So, yung black, guys, ay pinapalitan niya yung sa kapatid ni Carrot na dalawa. And then, yung white, guys, ay pinalitan din ng isang kapatid ni Carrot, guys. And then, yun na nga. So, yun na nga, guys. And then, yun na nga ang explanation ko. Napakabilis, guys. And hindi ko na alam kung pang ilan na naman yung anak ng ang ina ni Carrot. First, yung namatay. Second, nandun sa guava. Third, yung nava-vlog ko. Fourth, pangalawa, dalawa yung vlog ko eh. Parang 7 or 10 na siya nanganak because pag anak ni Carrot, guys, ay muna na naman. Pag anak ni Carrot, guys, ay nanganak din siya pag kinabukasan. And then yan. Guys, madami na siya nanganak. Parang 10th yata. Pero kay Carrot, guys, alam ko, fourth. Ay. Second, third, fourth nga. Fourth. <laughs> Yan ang for this video, guys. My explanation, guys. Naintindihan nyo or hindi? Please comment sa baba para mag-explain ako ng ayos kasi memorizing ko pa kung ilan na nga siya nanganak. Parang 10th na. Kasi hindi na yun na makita sa nakaraang kong vlog, guys. So, yan ang for this video, guys. I hope na-enjoy kayo. So, please subscribe to my YouTube channel. Bye-bye!